Sakto, naghahanap ako ng Diamond Dove.
Nakita nga kita sa ano eh.
Napanood mo yung vlog ko?
Sa
Bocaue.
Bocaue ba o Grotto? Bocaue, Bocaue.
Sa Bocaue, bumili ako niyan kay ano, kay Obet. Mga bata pa to.
Ah, ayan, dumalaga.
Magkano isa? 2 weeks pa lang to. Kaya Benjoy, ito ang magulang, no?
Oo, yan magulang, oh.
Ayan, napakalaki oh.
Ayan o, paa. Tingnan niyo yung paa.
Ayan. Pure breed na ano, Brahma, kita niyo yung pao. May balahibo. Tatay Benjoy, magkano isang sisiw?
200 yan.
200. Magkano binebenta to? 3,000.
Magdadalawang buwan sa 16.
Magdadalawang buwan pa lang. Mura to, 3,000 no?
Lahat ano po yan, 2,000.
2,000. Bali 500 ang isa. Ah, kasama to.
Oo, kasama na po yung box.
Ah, mura na kasi magkano rin to oh. 2,000 kasama na tong lagayan.
Lahat yan, 2K po.
500.
Mura talaga magtinda si Tatay Romy, no? Okay, kamusta mga boss? Araw ng linggo, July 13. Nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ako. Silipin natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Time check, 6:34. Kasama ko si Mrs. Medyo maaga tayo ngayon.
Pare Alex, no?
Daming halaman dun, no? Wala pa gaano mga nagtitinda. Maaga pa kasi.
Ay, Jong!
Ninong, good morning. Kakanin, no? Ang dami, oh. Gusto mo? Ate, sa ito, kaninda mo?
Opo, opo. Oy!
Ay, hindi. Yes, boss.
Gusto mo to?
40 pesos lang po. Ano po, kasaba cake.
Kasama po yan.
Ito maganda.
Bili
40 lang po.
50 po isa.
tayo ng ano, almusal.
Ikaw ba? Ano gusto mo?
Ikaw, ito, masarap to, di ba? O, ito. Ano ba palaman ito?
Akay-akay.
Munggo po.
Ito, masarap to.
Entrance po, sir.
Ito, magkano?
40 po.
40.
Ito. Ito din.
50 po.
Yung dalawa. Bali 90.
90 po.
Gusto ko ng kasama eh.
Eh!
May barya ka na?
Wala pa, boss. Anong kay Ninong po? Apat ko.
Parang puro 1,000 din yung kay Ninong eh.
Ate, wala akong barya eh.
Sir, entrance lang po.
Ninong, may barya ka ba? Kapalit muna.
Ayun.
Yun, dami oh. Thank you.
Bilangin natin.
Ito mga boss, may ano dito, giant to. Ngayon na lang ulit ako nakakita nito. Magkano na bentahan nito ngayon? 600, pares na. Giant. Yung bata ko, ang dami ko nakikita nito sa ano eh, sa Las Piñas. Sa Gatchalian.
Ano yan, kuya? Gawa niya lang?
Ganda no?
Ah, gawa niya rin pala to.
Panghampid din eh. Yung mga ano.
Ito ya. Hindi na, mura lang.
350. Ganda rin to, kitang-kita yung ibon.
Oo, panghampid mga pinapakawalan.
Oo.
Yun.
Tapos itong isa 500. Ganda rin no.
Mga panghampid, mga nagpapalipad.
Ah, parang
Acrylic to no.
Oo, mga nagpapalipad.
lagayan to ng sapatos, di ba? Ayun na, ito.
Oo.
Tapos ito 400. Oh, maganda naman eh.
Mga nagpapalipad kami.
Yung mga nagpi-pre-flight.
Oo, yun.
Ito. Pwedeng lagayan yan. Sa ito, koy. May ano pa sila. Tawag dito. Repolyo, pechay.
Pechay Baguio yan.
Pechay Bagyo. Ano mga ibon mo ngayon?
Ito lang, ah, yan, mga 250 isa.
Ito.
Oo.
250 lang isa.
500 pare.
Pair 500. Wala kang high meat ngayon.
Wala na, nabili kahapon. Ito, mga Lutino lang.
Lutino mo magkano?
Ito, 1-3 pare.
1.3.
Pare.
Proven na to. Proven pair. Konti ibon ni Kokoy ngayon.
Nabili na lahat kahapon.
Ito Alps 1. Magkano to?
Ito, 300.
300. Koy, may contact number ka ba?
Ano, Facebook lang.
Ano Facebook mo?
Romel Alba.
Ano?
Romel Alba. Romel.
Romel Alba.
Romel Alba, hanapin nyo lang. Thank you, boss. Dito tayo sa pwesto ni ano, Moto Palaboy. Nagbablog din siya mga boss. Tignan niyo yung channel niya. Hanapin niyo sa YouTube, Moto Palaboy. May mga tinda siyang ano, baji.
Meron din tayo dyan mga pang-beginner katulad nito. Budgie kit, 1,000 sa pares. Ang budgie tsaka parakit yung nagpares, yan yung naging anak.
Ah, ganun. Pwede pala, no?
Pwede. Pag ginagawa talaga yun kapag meron kang gustong kulay na nasa parakit lang.
Para maglabas, no? Ganda ng kulay ng isa, oh. Anong kulay yung boss?
Blue, opaline.
Blue opaline.
Eh, nagbabanded yung dalawang yun.
Banded na. Tsaka sa mga budgie parakit, madali malaman ang gender.
Oo. Yan ang kagandahan ng budgie tsaka parakit. Di katulad ng African, hanggang sa maging breeder, yung pala parehong babae.
Kailangan mo talaga ipa-DNA.
<laughs> DNA pa.
Okay, dapat marami kayong sobrang ibon, no?
Oo.
Tapos may ano ka, Hagoromo.
Ayan, ano lang yan. 1.5 dito. Dito, 1,000 Hagulay.
Hagoline, 1,000. Dito, 1.5.
Ganda rin kulay ng itim oh.
In ko na yung itim.
Anong kulay?
In ko na. Ano yan? Violet gray.
Violet gray.
Bio gray kung tawagin nila.
Banded na yung mga yan.
Ito pa yung iba.
Ito pa yung iba oh.
Ang mga hagulayin sila.
Bago line. Ilang piraso tong budgie mo?
Sa budget natin dyan, meron dyan tig 3.5 eh.
Isang piraso yon.
Hindi, pares na. Bibigay ko sa kanila.
Pares na.
Kumbaga, ang paninda po kasi natin, mas gugustuhin ko yung mura na makakabili kahit yung maliliit na gusto lang mag-alaga. Yan, tulad nito. Bigay ko yan, 3.5 kasama na yung 5. Yung puti tsaka itim, oo.
Kasama na yung 5.
Tapos yung iba, tulad nun, yun, 3.5 din yan, yan, ito to.
Ito.
Opaline na yan, tsaka tong Spangen Opaline.
3.5 ampere.
Pares na po yan.
Pwede naman kayo mamili eh.
Opo.
Kaya may kakatil din siya.
Sa kakatail natin, 2.5 na lang, pares na.
2.5 sa pares.
Parakit violet natin, 300 isa, RB Project.
300 ang isa.
Opo.
Ayan mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga binibentang ibon ni Moto Palaboy, kontakin nyo na lang siya.
Yan, 0922-609-1917. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-bell and subscribe kay Peter Paul. Syempre, huwag nyo na rin kalimutan si Moto Palaboy. Ang ating Facebook account, Mark Raymond Tiangco Santos. Thank you.
Thank you. Magkano yan boss?
300 lang yan.
300.
Eh, sa mga palabas eh.
May janitor fish oh. Tapos yung iba koi fish na. May shih tzu oh. Magkano binibenta to? 3,000.
Magdadalawang buwan sa 16.
Magdadalawang buwan pa lang. Mura to, 3,000 no.
Short puppy lang yan.
Ah, share copy lang. Lalaki ah.
Bye.
Babae pa yan, 3,000 lang. Tapos may pusa rin siya. Anong pusa pala to?
Persian.
Persian, babae.
Babae yan. Siguro mga 9 months na yan.
9 months na daw. Magkano binibenta to?
Pwede na lang yan.
4,500 na lang.
Babae.
Oy, wala ba? Ang init oh. Kakarating mo lang. Oo, naglaad lang. Magmamotor sana eh, kama lang.
Mabait siya. Pero itong Shih Tzu, napakamura oh. 3,000 lang. Boss, contact number, baka meron kayo. Banggitin mo yung contact number, baka may mga gustong bumili eh.
Ano, 0907-932-6019.
Taga saan kayo?
Ano, Navotas.
Taga Navotas. Ayan, thank you ah. Dito naman tayo sa pwesto ni Boss Marvin.
Morning, good morning.
Meron siyang ano, canary.
Canary, Red Factor.
Red Factor, may itlog na oh. Boss, magkano pares?
15.
15K. Ganda ng kulay oh.
Opo.
Pati yung itlog may kulay. Itong nasa kabila,
Yan. Ganon din. Crested. Tsaka red. Mosaic.
15 din to. Canary. Yan, bihira sa tiyanggian yan. Tapos may golden siya. Sebright.
12. Sama na.
12 lahat to. Mga anak na lang yung dalawa ata. Anak ba yung tatlo?
Dalawa lang, dalawa.
Ay, yung dalawa lang. Ito yung nanay.
One pair, tsaka ano. O, meron tayong pom, 10K, lalaki.
Pomeranian, 10K, lalaki.
Brahma,
Yan.
4K. Trayo, bata.
4K itong tatlo.
Brahma uli, pair, 4K.
4K.
Meron tayo white, 15.
Magkano to?
15.
Lalaki rin to. 15K.
11 months. Serama, 3K.
Teka, ay.
Serama, 3K.
Kulungan.
Itong silver,
Silver, 3K.
3,000. Tapos may mga dongtaw si ano, Boss Marvin.
3K, pare.
3K ang pares. Boss, contact number mo.
Oh, 0968-298-5744.
Thank you. Dito tayo kay Tatay Romy. Good morning.
Magandang umaga po, boss. Ano nga po pala ang ano nyo?
Peter Paul Cadiente.
Peter Paul, i-subscribe and like nyo po kay Peter Paul yung kanyang mga vlog.
Salamat po. Tatay Romy, pares-pares itong mga binibenta mo.
Opo, ito po, oh.
Ito, Bayu.
Opaline.
Opo, opaline niyo po yan.
Ewing.
500 lang po yan.
Banded.
500 lang po.
500. Itong sa gitna,
Ito, Fisher at saka isang opaline na ano, Move. 500 lang din po yan.
500.
Isang Fisher at saka isang Par Blue Ewing opaline. Ayan po, 500 lang din po yan.
Itong sa baba,
Ito naman po, isang split Dan Palo Blue at saka visual Dan Palo Maube. Bali sa 4K siya.
yung dalawa, 4K ang dalawa.
Opo, dalawa siya. Ang lahi niyan, Dan Palo.
Pula nga mata nung isa oh.
Opo, visual po yun. Ito naman po, Fisher.
Ito naman,
Green Fisher. Nasa 500 yun.
500.
Ito, lahatan na po ito.
Lahatan,
Personata, ano, Move, Pelpalo, ayun, Diamond Love. Itong Par Blue, tsaka yung blue. Lahatan na po yan, 2,000.
2,000. Bali 500 ang isa.
Ito pong box.
Ah, kasama to.
Oh, kasama na po yung box.
Ah, mura na kasi magkano rin to oh.
Opo.
2,000 kasama na tong lagayan.
Oh, kasama na po lahat yan. 2K po.
500.
Mura talaga magtinda si Tatay Romy, no?
Opo.
Tatay Romy, sa mga gustong bumili, paano kanila makakontakt?
Ang number ko po sa cellphone number ko, 092121-09336. Romy Cordero Masangkay, FB page ko po. Opo. At shoutout po, taga San Lazaro Hospital po ako. At sa Tondo High School, batch 86 po ako. At Puso ng Maynila, Riders Club. Maraming salamat po.
Thank you.
Kita eh.
Kompleto.
Sakto, naghahanap ako ng Diamond Dove.
Oo, nakita nga kita sa ano eh.
Napanood mo yung vlog ko?
Sa
Bocaue.
Bocaue ba o Grotto? Bocaue, Bocaue.
Sa Bocaue, bumili ako niyan kay ano, kay Obet.
Oo.
Mga bata pa to.
Ah, ayan, dumalaga.
Magkano isa?
Text na lang.
Text na. <laughs> Diamond Dove.
Diamond Dove.
Kanina pa ako naghahanap eh. Hindi yung akin kasi mga boss, magdadagdag ako.
Ah, Bato-bato yan? Para mata-mata, Diamond Dove siya. Puro dumalaga yan. Puro anak lahat yan.
Ayaw sabihin ni kuya yung presyo eh. Mag-uusap na lang kami.
Oo.
May lalaki dito?
Oo.
Kasi yung mga nabili ko, hindi ako sigurado eh. Baka mamaya pare-parehong babae eh.
Eto. Eto. Ayan.
Sure yan.
Ayan.
Ito.
Halos maraming babae.
Pero ito, sure na lalaki. Ito.
Oo, sure na yan.
Pagka malaki yung talukap, no?
Talukap. Tsaka yung isa malabo yung kulay. Mating.
Tsaka pagka ano daw, maiksi yung tuka, lalaki.
Eh, halos pare-pareho lang to eh.
Kaya nga eh.
Kasi minsan, miski malaki talukap, light ang kulay niya, light orange. Babae.
Ah, ganun.
Meron akong nakita mo, yung sa akin eh, light na light eh.
Kailangan talaga may sobra ka, no? Para ano, no?
Ang daming babae dyan, puro halos puro babae yan.
Yung sa akin din eh, parang mababae eh.
Ang dami, siguro kulang 20 Nakuha sa akin, pinunta sa bahay, taga Valenzuela.
Mga paanak mo to.
Paanak-anak lahat yan.
Ah, puro bata pala lahat to.
Puro ba nasa flight lahat yan, kinuha ko.
Kinuha mo lang.
Anim na pares mga yun eh.
Baka pwede mo akong bentahan, breeder.
Pwede, wala nang problema.
Pero ito, pag-uusapan muna namin to.
Oo.
Ayan, lagay na natin sa box. Meron tayong followers dito si tatay. Anong pangalan niya po?
Warlo.
Ano po?
Warlo.
Warlo. Taga saan ba po kayo?
Pipapin niyo.
Fifth Avenue, Caloocan. Nakabili siya dito ng Bantam. Tay, magkano kuha niyo dyan? 250. Napakamura naman. Parang presyong sisiw lang ah. Yan, bigyan mo siya sticker.
Mahilig kasi ako sa ano eh. <laughs> Lagi ko po kayo napapanood.
Sige po, salamat.
<laughs> Mahilig ako manood sa YouTube.
Salamat po, salamat.
Ay.
Ang ganda ng nabili niyo, 250 lang oh.
<laughs> Di lang ako marunong magpalo-palo yung gangan gayon. <laughs> Sige po, salamat po. Salamat.
Andito ulit si Ace, oh, may dala siyang ano, parakit. Ito yung pearl.
Ah, yan, Pearl. Come.
Ano, hand feed.
Ano yung wag?
Magkano yung pearl?
Etong Pearl, ano, 2.5 na lang. Negotiable pa yan.
2.5. Ganda oh. Tapos ito, ah, budget pala to.
Eto, Baji. Ah, bata pa eh.
Magkano yan?
500 na lang.
500. Iba ito. Yun oh. Itong pearl.
Pochi! Pochi, come! Sanay kasi ito nakatayo sa perch. <laughs> Ah, kapag hawak na ng tao, hindi na tumatalon eh.
Sa bird. Ito lumapit sa akin oh.
Ang bait nito, oh. Hala, hala, hala.
Hop hop. Baka makawala pa yan ah.
Hindi, hindi. Babalik lang.
Yan Ace, baka may mga gustong bumili. Contact number mo.
Ah, 0907-135-9734.
Ayan mga boss, kontakin nyo na lang kung interesado kayo. Taga Marilao lang siya. Lias, tama. Kaya mga boss, nakita ko ulit si Tatay Benjoy. Yung nagtitinda ng Brahma. Sa kanya ko nabili yung isang pares ko na Brahma. May mga dala ulit siya, sisiw. 2 weeks pa lang to. Kaya Benjoy, ito ang magulang no. Ayan, napakalaki oh.
Ayan o, paa. Tingnan niyo yung paa.
Ayan. Pure breed na ano, Brahma, kita niyo yung pao. May balahibo.
Tatay Benjoy, magkano isang sisiw?
200 yan.
200. Ilang piraso to?
Ano yan? 13.
13.
Oo, pag kunin na lahatan. Kanina may kumuha sa akin. 3 piraso, binawasan ko lang 50.
Kaya mga boss, oh, napakaraming sisiw, oh, Brahma. Sa mga naghahanap. Kaya lang sobrang bata pa rito.
Meron ako doon, 5 piraso. Malalaki na.
Ang laki na ng lalaki. Ang tangkad na.
Ayan oh.
May lalaki ako doon, ano eh.
Ito hindi pa malaman yung gender, no?
Oh, kung babae lalaki.
Pero itong kulay na to maganda.
Dark.
Ayan, sisiw na Brahma, 200. Itong breeder binebenta. Yung breeder binebenta.
Oh, binibenta ko yan.
Magkano?
3,000 hanggang sa 2,500 yan.
Hanggang 2.5. 2.5 binibigay niya. Tatay Benjoy, contact number mo. Marami nagtatanong sa akin eh. Taga Valenzuela siya sa Pulo. Ito yung number ni Tatay Benjoy. Kung kailangan niyo ng Brahma, kontakin niyo na lang siya. Ayan. Salamat Tatay Benjoy. High tide. Kanina wala yan eh. So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Hulong Duhat, Malabon. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Nakabili na naman tayo ng Diamond Dove, 8 piraso. Ayan, tsaka nest box.
Bale, 12 na yung diamond.
12 na lahat ng ano ko, Diamond Dove. Okay mga boss, pauwi na rin kami. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kitsa lang ulit tayo sa susunod na video. Hindi tayo makakatawid.
Ala, ang taas.
Sakay na lang tayo ng ano, patawid tayo dun. Hala oh, mabasa yung sapatos ko.
Tayo dyan. Kanina wala yan.
Oo, nag-high tide talaga dito eh. Kanina to yung tiyo dito mga boss eh.
Patay tayo dyan. Saan tayo dadaan?
Hindi pa, patawid na lang tayo yun oh. May mga ano na, bigyan na lang natin. Mga e-trike. Grabe, lakas ng ulan. Nandito ako sa tropa kay Dan Chris. Dito sa May Kawayan. Bibili ako ng ano, cage. O, pasok na yung tubig dito. Dami niyang ano, mga gold dyan. Ayan si Kuya Dan Chris, sa mga naghahanap ng cage, pasyalan niyo siya dito sa May Kawayan. Anong barangay ito?
Malacan.
Malhacan.
Punta na kayo dito, nagka-rider din tayo. Pagka malayo location nyo, pinapa-rider din natin.
Ito yung mga paninda nyo.
Muulan pa eh, mamaya kukunin namin yung cage. Anong size yun?
2x2x4, gauge 14.
Gauge 14.
Lipat ko lang yung nest box ha.
Dami niyang ano, nest box, kumpleto.
Nest box.
Pang African, kakatil, pang Sun Conure meron din. Ito malaki no?
Oo, nasa baba.
Ito ba? Pang Sun Conure ba to?
Cockatiel.
Kakatil. Magkano yung ganyan?
350.
350.
Baba ko lang ito.
Dami oh.
Hirap nilagay ng tao ko. Problema, wala. Para makuha natin.
Ito pang ano to?
Pairing box. Pag may pagpapari, magpapari sila natural. Diyan.
Sa African pwede rin yan.
Sa pang African nga ito.
Laki oh. Magkano na yung ganyan ngayon?
Actually, benta ko ito 3,200.
3,200. Sa akin lang mura.
Ay, wala mura. Hanggang 3,000 na lang.
3,000 lang sa akin. Tropa kasi.
Eh, dati walang bumibili.
Ito na yung cage natin. Napakalaki oh. Bumili na rin ako ng ano nila, kainan. Ayan. Ito sa budget ko. Nandito na ako sa bahay. Lalagay na natin itong mga diamond dove sa cage. Yan, lagay mo na.
Mabait naman to eh, dito na nanunuka.
Yan ang kagandahan sa diamond dove. Hindi nanunuka.
Tsaka sanay na tayong matuka. Mga ano lang. Kaya lang ah. Ayaw magpakuha eh. Ito. Ang bait niya, no?
Laki ng kulungan nila oh.
Ay, laki ng kulungan nyo ah. Parang kulungan ng...
Aalisin ko pa tong ano, divider. Maganda yan, makakalipad-lipad sila.
Mabilis mag ano, no?
Alisin ko na nga to.
Maglabas.
Tabi mo to ah. Baka mawala ah.
Ihawan.
Huwag.
<laughs> Ang dami ko ng ganyan, nakatabi dun, oh.
Hindi, tabi mo lang, baka kailanganin natin eh.
Pag gusto mo mag-ihaw.
Ganyan kalaki yan oh. Yung nasa Sun Conure.
Oo.
Pareho lang ng sukat yan.
Dapat dito yung Sun Conure. Kaya lang nakapix na kasi yun eh. Mahirap nang palitan.
Ayan na sila oh.
Ang bait. Hindi ka talaga nila tutukain. Wala silang pakialam.
Sana dumami to.
Ah, mataba to ah. Ito, mataba.
Mataba.
Anong kulay yan, mga boss, ha?
Red yata yan.
<laughs>
Ito parang silver, no?
Tapos parang may ano siya, yung pakpak niya. Tingnan mo.
May kulay.
Ayan oh. Parang may kulay eh.
Ano.
No? Ganda. Para siyang, ang ganda ng kulay niya. Yan ang gusto ko sa kanila. Yan. Magkakulay pala sila ng isa. Ayun oh. Tatlong blue. Yan sila. 12 pieces. Yan oh. Nakalipad sila ng maganda.